Nagbabalak mag-rally ang mga militante sa Mendiola sa Maynila sa susunod na linggo. Susubukan daw nila ang mga bagong limitasyong ipatutupad ni uh, Mayor Alfredo Lim sa pagdaraos sa mga kilos protesta sa Mendiola. Narito ang report ni Julius Segovia.
Binuksan mang muli ni Mayor Alfredo Lim sa mga rallyista ang dating no-rally zone ng Mendiola, may limitasyon daw kung hanggang saan lang pwede ang mga kilos protesta. At para rito, mistulang hinati ni Lim ang Mendiola. Ayon kay Lim, hanggang sa estatwang ito ni Don Chino Roces lang pwedeng pumwesto ang mga rallyista. Bukas sa mga rallyista ang bahaging may sakop sa kalye ng Recto at Legarda, pero off-limits na ang kalahati pang bahagi na malapit sa mga eskwelahan.
We want to satisfy everybody, no? Yung mga nag-a-apply para mag-rally, saka yung mga police who will uh, enforce uh, peace and order. Yung side na going towards Recto or uh, Legarda, uh, yun ang sa mga mag magra-rally. Yun namang side going towards uh, San Beda and Centro Escolar, doon na may ilalagay yung mga pulis.
Maraming universidad sa Mendiola, kaya karaniwan na raw napaparalisa ang klase kapag may rally roon. Para hindi raw makaapekto sa mga klase, ipinagbawal ni Mayor Lim ang mga kilos protesta tuwing may pasok. Pwede lang daw mag-rally kapag weekends at holidays.
Dahil yun ang reklamo ng mga estudyante. Pag merong rally, hindi sila makadaan at naistorbo sila doon sa ingay.
Hindi naman kontento ang militanteng grupong bayan sa mga parametro na inilatag ni Mayor Lim.
Sa pagkakaunawa namin, ang ating karapatang makapagpahayag ng mapayapa ay pwedeng gawin kahit anumang oras sa basta ito ay mapayapa, organisado at umaayon sa batas.
Sa Hulyo trese, Friday the thirteenth, nakatakdang mag-rally sa Mendiola ang bayan. Dito raw masusubukan kung pagbibigyan ni Mayor Lim ang request nila kahit pa may klase sa araw na ito. Para sa Unang Balita, Julius Segovia reporting.